Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, andito na po ang inyong adviser at aking pakiramdam ko ay medyo okay na. Kaunti na lang may ubo at sipon pero nakakatulog na rin po tayo kahit papano, kahit two hours <laughs> lang. So, ayan mga kasawi, babasa tayo ng ating mga mensahe, ng ating mga request. Ayan. Idol, forty-six years old na po ako. Pero bakit po ganun, idol? Dati ko hindi ko maramdaman ang ganitong L. Ako sa asawa ko ngayon, ako na nagyayaya sa kanya. Ma'am, ano idol? Ano kaya ibig sabihin nito, idol? Nagtataka din kasi ako sa sarili ko eh, kasi di naman ako ganito. So, Alexander mga kasawi ay isang forty-five years old. So, ang kanyang concern ay siya na daw yung nagyayaya kay mister, pero dati hindi niya naman ito ginawa. Nung simula tong siya ng forty-five years old, dun daw siya nagiging mael. So, ibig sabihin, doon na, yan, lumabas na ang pagkanyang pagka-L mga kasawi. Dahil dati hindi naman niya ito ginagawa sa kanyang asawa. Magbibigay tayo ng opinion. Diba? Sabi nga nila, kapag ang isang babae ay tumutungtong ito sa edad na forty o forty years old, ito ay nagiging matakaw, nagiging L sila dahil bumabalik ulit yung kanilang pagkabata. Kung nagsisimula ang pagkabata ulit ng mga kababaihan at kalalakihan, pagka ito ay tumutungtong sila sa edad na forty mga kasawi, kasi feeling nila nagiging dalaga na sila, feeling nila is nagiging binata sila. Kaya minsan, kung mapapansin nyo, doon sila mas nag-aayos sila, mas kadalasan nagpapaganda, nagpapagwapo sila, mas inaano nila yung sarili nila kumpara dun sa mga kabataan days nila. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga kalalakihan, di ba, makikita ka na mas postura pa yung mga matatanda kumpara sa mga nagkakaedad ng thirty hanggang pataas, hanggang thirty to thirty-five. Kasi yung mga kalalakihan, nararamdaman nila na parang binata sila ulit kapag nagkakaedad sila ng forty. So, ganun din naman yung mga kababaihan. Same lang naman sila. Kaya kung mapapansin nyo, kaya mga kababaihan, nagiging mael ito kapag ka sila ay nagkakaedad ng forty kasi mas napipil nila, nai-enjoy nila ito. Kaya yung mga hindi nila nagagawa ng mga edad na thirty to thirty-five, so hindi sila nagiging matakaw. Pero pag nagkakaedad sila ng ganito is nagiging matakaw na sila. Kaya kung mapapansin nyo sa may mga lalaki dyan na nagkakaroon ng asawa na forty yung edad, so ang babae pa ang panay nagyaya sa kanila. Alam nyo ba, hindi rin sila nakontento kahit isa o dalawa sa isang araw. Minsan nagiging tatlo pa kasi kumbaga kasagsagan nila ito ng kasarapan. Dito nila na mas napipil na yung L talaga. Nagiging aktibo yung kanilang pakikipagjugjugan sa kanilang asawa. Kaya yung ending, ang lalaki na mismo ang sumusuko din sa mga kababaihan kapag ka ang babae ang panayaya kay mister ng jugjugan. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga kababaihan na ganito is nagiging aktibo sila. So, yung si mister, kung pinoproblema mo dati na hindi ka niyaya ng misis, ngayon naman ay mamumroblema ka kapag once na si misis na mismo ang sunod-sunod na magyaya sa'yo kasi mauubos talaga ang iyong lakas kapag ka ganito yung asawa mo na nakararamdam siya ng ganitong L, mga kasawi. Syempre, good naman yan kasi mas lalong nagiging maganda yung bonding ninyo mag-asawa kapag ka-active ng inyong jugjugan sa araw-araw, mga kasawi. Wag lang talaga sobra namang dami kasi baka mamaya is manghina na si mister, wala na siyang maibibigay pang lakas sa'yo kapag kapanay-panay ang yaya ni misis sa jugjugan. So, limitahan lang mga kasawi sa mga kababaihan na nagkakaedad ng forty, be careful, ingat-ingat. Walang masama na kung araw-araw kayo magjugjugan, pero kung panay-panay, aba wala pa sa isang araw, nakakailan na kayo, is minsan nakakasama din po yun sa ating katawan. So, yun lang po yun. Enjoy your life kasi nga, masarap naman talaga kapag ka ganito yung edad ninyo na ginagawa ninyo is talagang aktibo pa kayo sa jugjugan. So, yun lang po mga kasawi yun sa ating sender. Normal lang po yan. Huwag po kayong matakot kasi sabi nga nila, nagsisimula tayo sa edad na forty ay nagiging matakot tayo sa pakikipagjugjugan sa ating mga mister or jowa. So, okay lang po yan. Basta as long as si mister ang niyaya mo, walang problema doon. Masama lang noon kung nagyaya ka sa iba ay talaga pong hindi na maganda yon kapag ka ganun yung mangyayari. Yun lang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.